Natagpuan akong patay na wala na ang aking mga laman loob sa aking unang gabi sa Magaluf at sinabi ng mga autoridad ng Espanya na nagpakamatay ako upang pagtakpan ito. Ako si Loic Godard at ito ang aking kwento. nineteen years old ako noon. Puno ng buhay at excited na magbakasyon kasama ang mga kaibigan ko sa Magaluf, isang destinasyong kilala sa mga fiesta nito. Iyon ang unang pagkakataon na nagbakasyon ako na hindi ko kasama ang aking pamilya. Isa lang ang plano kong gawin pagdating ko doon, i-enjoy lang ang buong bakasyon. Ngunit nagbago ang lahat sa isang iglap. Noong Hunyo thirty, two thousand eighteen, nagpadala ako ng text message sa aking mga magulang para tiyakin sa kanila na nakarating ako ng ligtas at maayos sa Magaluf. Kinaumagahan, nakatanggap sila ng tawag na nagsasabing wala na ako. Ayon sa mga autoridad ng Espanya, tumalon ako mula sa ikapitong palapag ng isang hotel na hindi naman sa akin. Pagpapakamatay daw ang dahilan ng aking pagkamatay, sabi nila. Ngunit may ilang mga bagay na mali sa kwentong ito. Una, wala akong dahilan para wakasan ang buhay ko. Masaya ako sa buhay ko. Pangalawa, kung gusto ko magpakamatay ay hindi na sana ako lumipad papunta sa lugar na iyon. Pangatlo, ang isang kahina-hinalang pag-withdraw ng one hundred fifty euros ay ginawa mula sa aking account ilang oras bago ako namatay. Bakit ako magwi-withdraw ng pera kung balak kong magpakamatay? Pagkatapos ng aking kamatayan, ang aking katawan ay inuwi sa France para sa autopsy. Ang mga doktor ay nagulat sa kanilang nakita at natuklasan. Alamin sa part two.